TikTok. Mm, sarap. Ayan, no? Sarap po. Ano? Ayan. Kuha muna ako ng ano. Gusto ko nang nagka-crave ako ng balot kasi nakita ko yung ano, yung balot sa TikTok na naman. So, ayun nga. Dahil meron naman nagtitinda ng balot dito sa kabila, no? Like here. Ayan, may balot doon. Yan. Bibili muna ako ng balot dito. Like, syempre, uh, I want to buy a balot for me. For me. <laughs> Yan mo, chismosa na dito, charot. Okay. I'll buy balot.
Atay di balot?
Magkano? Magkano?
Ang banana si twenty-five.
Ah.
Ano ka? twenty-five. Awas si Donna.
Sige. Bayag naman. Nagbibideo ako. Say hi. <laughs> Dali!
Wala naman.
Ang tagal! Saan nyo? Bakit niyo ako iniwan?
Eh, doon siya, ano, doon sa, sa kabila niya ko yung balot niya.
Ah.
Kasi pinapainit pa niya dahil.
Nakasalang sa kahoy.
Okay.
Kasi hindi masarap ang balot pag malamig pa.
Masarap pa rin. Charot.
Kaya ganun nene.
Ah, ayun, naglakwat siya.
Nandun naman sige lang yata eh.
Ha? Ano?
Ano naman ano?
Kaya mo na dito, Donna? Okay.
Hindi.
Hindi.
Dalawa isa.
Talo.
Talo ka rin eh.
Wala sa bilang.
Talo ka na kami.
Ito yung balot ng kasbarag.
O, nasa kasirola na isalang sa...
Nakatawa.
Ilang ano yan? Ilang ilang days?
Eh, ot, eh, eighteen dias.
Sure yan?
eighteen dias mo. eighteen dias mo.
Ano yung eighteen dias?
eighteen days.
Oh, eighteen days. Sure yan, ate, ah, auntie, ah.
Oo.
Balot sa.
Balot sa itim.
What?
Balot sa itim.
Oh, yan.
Oh.
So hottie.
Lata kumabba. Oo.
twenty-five. Okay.
May magatang.
Thank you. Saan ka bibili?
Sa tienda nyo.
Sa akin din. Ate sana, ano na lang.
Oo.
Loko mo ako ah. Okay, ayun na, nakabili na ako guys ng balot. Dito lang sa labas. Ay, tapos bibili din siya. Ano kaya yun? Bibili din siya. Anong bibilhin mo? Ha? Okay. Ayan. Siguro din yung masarap yung, yung balot, ate. Kasi pag ito.
Oh, ano lang sa rin tayo?
O, di binalik mo lang din yung bayad ko. Yung totoo.
Okay talaga.
You wait.
Hindi, dagdagan ko ng Donna yan mamaya. Isa pa, oh, para ano. Oh. Ito, isa pa para ano.
forty pesos.
Oh, ano.
Kulang.
Oh, ano. Ito.
Kulang!
Tama pa rin yung binigay ko sa'yo.
Oh, thirty-five lang bu.
Oh, thirty, forty. Ayan, oh.
Ano yan?
Ayan, ayan.
Dalawang five yan.
Ayan nga, oh.
Oh, magbilang ka.
twenty, ilan to?
Oh.
Ay, thirty.
Bilangin mo. thirty, thirty-five. Ano yan? forty ba yan?
<laughs> Okay.
Loko mo ako ah.
So, eto na.
G M A News?
Ayan na. Eto yung istorya ng balot.
Ano G M A News?
Diba? Hmm. Tingnan natin kung ito, hindi lang siya talagang eighteen nights.
Ano tatay?
eighteen nights?
Ha?
Bakit ba eighteen days kasi ginagawa? Ah, bakit eighteen days tinatawag? Oh! Oh, this one! Ay, sarap eh. Nagtatakam ako sa balot doon sa TikTok. Mm, sarap! Sarap eh. Mm. Sarap! Mm. Gusto ko yung matikman yung balot ng Mister Squirrel. Kung masarap. Ayan, no? Sarap po.
Wow!
Dati dumadayo yung, yung wala na yung inihaw na balot, no? Dati meron kasi doon. Kasi trending. Ngayon wala na. Mm. Dahil hindi na nauso ang trending. Mm. Mm, it's so yummy. Grabe.
Hmm.
Mm. Mm. So, ako lang kakain ng tatlo, ganun. Mm. Yummy. Mm. Pero ito talaga, save the best for last. Yung yellow niya lang gusto ko. Diba? Mm. Yummy. Mm.